Ito po ang situation ko dito sa mga sitio. Nandito po ako ngayon, papunta ng Sitio Salapay. Naghanap ako ng maayos-ayos na daan dahil dito ay batuhan. Puro batuhan po ito, tsaka ilog. Ang problema po sa ilog na ito ay laging nagbabago yung formation niya. Kung saan-saan napupunta. Minsan maraming bato, minsan naman malalim ang ilog. Kaya iba-iba kami ng mga daan na dinadaanan. Dito ako ngayon dadaan dahil medyo mababa ang tubig.
Buti na lang nagbota ako. Ang bundok po na yan ay karugtong ng Devil's Mountain. Kung tawagin ng mga taga-labas ng mga sanlibutan, yan ay Devil's Mountain. Pero sa amin, syempre, mas magaling at mas mabuti kung tatawagin Angel's Mountain o kaya Mountain of Lord. Di ba? Yan. Ang bundok po na yan ay nandito ako sa kabila. Yung sightseeing ng Devil's Mountain, sa pinakadulo nun ay naibuan. Tapos dito naman ako sa kabilang dulo, sa Sitio Salapay. Isang linggo na rin akong lakad ng lakad sa mga sitio, sa mga malalayong sitio, sa kabundukan. Tapos, nung nakaraang Sabado, nandun ako sa Hubkob. Dahil kinabit ko yung inverter ng kanilang solar. Tapos nung naikabit ko, nasira naman yung satellite. Kaya hindi pa rin gumagana. Kaya umuwi muna ako. San Jose, tapos pagbalik ko ng Hubkob, dumiretso naman ako ng Sitio Abong. Tapos umakyat ako ng Sitio Timbangan bago sa Saliding. Tapos kahapon, Sabado, alas 4 na ako ng hapon nakauwi. Saktong-saktong pasalamat. Tapos ngayon naman, dito ako sa Sitio Salapay. Nilagyan na nila ng bakod para hindi, ano, yun. Yun yung naglalaban na yun, kapatid. Basta mga bata. Sa ilog sila naglalaba. Punta ka doon? Punta ka doon? Sa lokal? Sunod ka. Dati ang daan nito hanggang doon. Sa may ilog na umaagos na yan. Hanggang dyan dati ang lupa. Hanggang sa naubos na naubos. Kaya nilagyan na ng barrier na bakod para hindi na dumiretso. Yung kanilang bahay na mitingan daw. Mitingan ng sitio. Sitio mitingan. Yung kanilang hose, wala nang tubig. Walang umaagos na tubig. Kanilang basketball court ay may mga solar. Paggabi, nandito nagkakagulo yung mga bata, mga kabataan.
Ito po ang lokal ng Salapay. Wala pa mga kapatid kasi sarado pa eh. Pupuntahan natin yung coordinator, si Brad Abid. Tapo! Tapo! Saan si Mama?
Many hours later.
Hello? Kamusta kayong tatlo? Ha? <laughs> Kamusta? Hi, bata batuta. Kaway. Kaway, kaway. Dali. Kaway. Dali, may bibigay ako. Kaway kayo, kaway. Dali. Ay, mahina. Ayaw kumaway. Skyflakes, so kaway kayo, dali, may bibigay ako. Dali. Ay, ayaw naman kumaway. O, sa inyo na lang. O, kaway kayo, kaway. Kaway. Hello, hello. Yun. Kayo, kaway. Hi. Ayaw magkaway. Ikaw. Ano? Para saan yan? Para saan yan? Sinasaraduhan niyo ang tubig. Hindi siya makalaba, oh. Oh, maubusan ng tubig yan, oh. Sasaraduhan niyo. Ito yung dating tulay na ginawa ng mga army pag lumalaki ang tubig. Pero ngayon kasi nasira na eh. At ito naman ang sikat na Devil's Mountain ng Mindoro. Yeah, ito ang pinakadulo. Sa kabila niyan ay dun ang Hobkob. Tapos Naibuan. Tapos dun yung sigsag mo ng Batasan. Tapos dun ang Amaling. Bye-bye. Yung iba mga kapatid nandun. Nagtatanim sila, yung iba naman nagbubunot ng tanim ng pangtalok, pangtanim na palay. Pag malakas ang ulan, itong daan na to, ano, napakadulas. Kaya motor ko hanggang doon lang sa may tulay lang na yun eh, sa may culvert na yun, hanggang doon lang ang motor ko. Kasi nga dito, pagka malakas ang ulan, ito ay madulas, napakadulas.
Pupunta naman ako ngayon ng Amaling. Pagkagaling ko ng Salapay, pupunta ako ng Amaling. Dahil maghahatid ako ng USB ng mga malalayong sityo sa kabundukan. Sityo Saliding. Yung kasi ang meeting place namin sa Isa Amaling tuwing Sunday. Doon sila kukuha ng USB. Magpapalitan kami ng ginamit nilang USB tapos kasama ng attendance nila. Yun yung usapan namin nung nakaraan, nung isang araw na galing ako doon. Yung pong Saliding, para mapuntahan yung Saliding, mula doon sa Naibuan, ang Naibuan, barangay Naibuan na eh, nasa paanan ng bundok. Sityo rin yun yung Naibuan, pero nagbukod na sila ng barangay dahil malawak-lawak din ang Naibuan. Mula sa sityo Naibuan o barangay Naibuan, magmumula ron mga 7 o alas 8 ng umaga, makakarating ng Timbangan ay mga alas 3 ng hapon kung mabilis maglakad. Pero kung maraming pahinga, baka abutin na ng dilim. Tapos doon na matutulog sa Timbangan. Tapos kinaumagahan na uli ang punta ng papuntang Saliding. Ang sityo Saliding naman, para mapuntahan ay gugugol ng 3 oras o 3 oras at kalahati. Kung mabagal. Pero kung mabilis-bilis naman maglakad, eh mga 2.5 oras lang siguro. O kaya kaya ng dalawa kung walang pahinga. Sa mga katutubo kasi 2 oras lang nila yun eh. Pero sa mga Tagalog, kung hindi naman sanay sa mga matatarik na bundok, tapos pagpababa mo madulas. Tapos may dadaan ng mga ilog, may mga gubat. Yun. 3 oras mahigit pagka sa mga Tagalog para makarating doon. Kaya pag ako pumunta ako ng mga sityo, pag inikot ko yung mga sityo hanggang Buswak, eh aabutin ako ng 5 araw. Hindi naman pwede yung pagpunta mo ron, aalis agad. Siyempre, hindi mo pa makakausap doon yung mga kapatid na katutubo. Kaya nga pala ganito ang boses ko kasi nung doon ako natulog sa Saliding, eh, siguro natuyuan ako ng pawis. Kaya inubo ako ng inubo. 3 gabi na akong inuubo. Napupuyat ako sa ubo. Hindi makatulog dahil ubo ng ubo. Tapos, sobrang kati ng lalamunan, hinihika pa. Kaya ang boses ko ay maganda. Dito ko iniwan yung motor ko dahil wala nang daan, hindi na makadaan yung motor. Yan, natibag na naman ng lupa. Pag dito ko iniwan ang motor ko, ang layo ng lakarin. Kung nakikita nyo yung bundok na yan, sa ibaba niyan, dun yung Salapay, malayo. Halos kalahating oras din ang lakad.
O yan pa, may isang kapatid. Kapatid ng kabataan. Si Rostom. Hanggang dito na lang. Bye for now.